Teresa po, ma'am. Ro Ronalyn. Pangalan, pangalan niyo, ma'am? Janelle. Thank you, ma'am.
Kuya, ingat ka po.
Ma'am, yung helmet pala. <laughs> Ma'am? Okay lang, naghahatid naman nila ako dito. Okay lang po. Dito lang po, ma'am. Sige, sabihin niyo na lang po, ah. Dito po. Okay. Ah. Sige lang, ma'am. Sige lang po. Ma'am? Ah, okay lang to, ma'am. Hey, thank you po. May tips si ma'am. <laughs>
Ang galing! Ang galing! Sana all.
Sige po, thank you, ma'am. Thank you. Okay lang po. Thank you rin, ma'am. Muntik pa madala yung helmet natin ng mga cubs. Adjust lang natin yung ano, yung ilaw. Ay, sorry. Sorry. <laughs> Okay. May tips si ma'am, no, sa atin ng mga cubs. Dito na tayo sa Cainta, East Road Bank, Cainta, Rizal. Nandito na tayo. two fifty binigay sa atin. May twenty plus si ma'am sa atin ng mga cubs na tip. Ah. Okay, so alright. Long ride. Thank you kay ma'am. Gapang tayo. Gapang tayo pabalik. Dito sa ano, no, mga cubs, nandito sa Bread Talk Gateway yung pasahero natin. Baka ito na yon. Pangalan, pangalan niyo, ma'am? Janelle. Check po natin, ha.
Wow! Ang ganda!
Marikina yung drop off, ma'am, no? Shower ka pa, hindi na?
Okay na po. Dito po. Thank you ma'am, naka ano, Gcash. Thank you po. Ayun, dito na tayo sa E D Guzman no, mga kaobs, sa drop off location ni ma'am sa Marikina, E D Guzman Street. Time check tayo, ah, nine thirty-four na. Ang bilis lang ng oras. Di pa tayo kumita. Alright. Binalik na naman ulit tayo sa ano, sa Quirino Highway, sa Sauyo. Doon na tayo galing kanina, sobrang traffic pa naman. Dito lang din yung pick up sa uh, Quezon Avenue yung pick up. Yun, dito na tayo sa ano, sa kanyang pick up location. Siguro mga kaos na hanggang alas onse, alas dose lang siguro tayo. Huwag muna tayo magpupuyat ng sagad. Saan kaya ito banda si ma'am? Ay nako. Ngayon lang ulit tayo bumiyahe ng Sabado no mga kaobs, na magpupuyat uli. Tawagan natin. Ay sumagot sa ano natin eh, sa message. Tawagan natin. Nako po. Out of coverage area.
Paano masabi?
Nag-book tapos naka-off yung C P. Ano kaya yun? Putik. Nabudol pa yata tayo. Pinayupak na yan.
Wala, out of coverage area no mga kabs, oh. Patay tayo dyan, Marilo. Ronaldin, ang Ronaldin Remedio yung pangalan. Hindi kaya to? Hindi eh. Tawagan natin uli. Baka wala lang signal dun sa area niya. Wala talaga. Out of coverage area. Hindi kaya to? Ro eh, Ronaldin?
Oo.
Kala ko pick booking na kasi di ko makontak. Out of coverage area eh.
Mali ata yung napasa ko yung SIM card. Pero yung Ronaldin Remedio.
Oo, akala ko <laughs> pick booking. <laughs>
Natanggal ko ata yung SIM card ko.
Sabi ko patay, big booking ba yata ako ah. May dala pala si ma'am ng helmet. Sige po. Patay. Sarap-sarap pa naman ang abang ko ng booking doon sa Eton, tapos ma-pick booking lang ako. <laughs>
Dalawa kasi SIM card ko, yung isa ata natanggal ko, yung kinokontak mo.
ang a, ang iniisip ko baka wala lang ano, wala ka lang signal sa loob. Sabi ko baka wala lang siguro signal si baka wala lang siguro signal si ma'am.
Kaya rin pala antay ako ng antay ng tawag. Wala na tawag, mali pala yung SIM card ko.
Oh, nag-text din ako eh. Sabi ko tawagan ko na nga lang to, di nagre-reply sa. Dito lang po.
Sa dulo.
No ma'am, sa dulo pa.
Apo.
Okay, dito na tayo sa drop off location ni ma'am ng mga kaops. Tara, hanap tayong iba. Matatagalan. Naman mo, sortihin tayo. Tagal naman. Thank you.